Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video nga, grabe, pagod na pagod ang katawang lupa ko. Hindi ko ba maintindihan bakit pinagsabay-sabay ko lahat ng mga gawain ko ngayong araw ng Lunes. So kanina, nung napatulog ko si Miko, mga bandang alas 12 or 12, 11:30 ng umaga, kami ay nagtanghalian lamang tapos umalis na ako para mag-grocery. Tapos inabot ako doon ng halos isa't kalahating oras kasi medyo kulang yung mga cashier at mahahaba ang pila. So pagka-uwi ko dito, pinakain ko si Miko ng spaghetti, yung kanyang favorite kasi nga kahapon, birthday ni Ate Arya. May natira pa kasi doon sa aming take home kahapon, kaya yun muna yung pinamerienda ko din sa kanya. So after ko naligpit yung mga grocery, ayan, naisipan ko na pumunta na nga rin ng palengke para mamalengke para sa buong linggo namin na uulamin. Then, nakakita ko ng hipon. Parang ang sarap-sarap ng hipon doon sa palengke. Kaya naisipan kong bumili. Iniisip ko kung butter shrimp ang lulutuin ko, pero mas maganda kasi yung merong gulay at merong sabaw. Kaya naisipan ko na lang siya na isigang. So, napakasimple lamang po nito lutuin. Ito po ay aking version lamang. So, iba-iba naman siguro tayo. Ako ay nilagay ko dito ay talbos ng kamote. Para sa akin kasi parang mas masustansya ito na kainin. So, yung ingredients lamang ay sibuyas, kamatis, luya, at saka yung siling green. So, kanina doon sa video, nilagay ko na yung hipon doon sa kaldero. Nandun na lahat, halos yung ingredients, yung kamatis, luya, sibuyas, at saka yung siling green. Tapos ito na nga, nung pagkaunang kulo niya, nilagay ko na rin po dyan yung sitaw. Mabilis lang din naman kasi maluto po yung ating hipon. Kaya yan na po agad yung una ko nilagay pagkakulo nito. Tapos maya-maya ng konti ay ilagay ko na rin po yung okra. Ako kasi favorite ko rin po itong gulay, yung okra. Kaya kapag may sinigang or pakbet or anything na po pwedeng lagyan ng okra ay nilalagyan talaga yan. So pagkalagay ko nga ng okra, hihintayin ko na lang po ito ulit kumulo. Tapos maluto yung mga gulay. So habang hinihintay ko yan, syempre ayaw natin magsayang ng oras. Hinanda ko na rin yung mga kailangan ni baby para maligo po siya. Yes po. Yeah, parang wala tayong bakanteng oras para magpahinga. Char. Kasi nga iniisip ko kapag bago kami kumain, dapat nakaligo na siya. Kasi pagkatapos namin kumain, usually inaantok na talaga siya. So luto na po yung ating mga gulay. At ang huli kong ilalagay dito po yung talbos ng kamote.
Tapos tatakpan lang natin siya ng konti, siguro mga 3 minutes. After nyan, luto na po yung ating sinigang na hipon. So yan lamang po for today's video. Thank you for watching and I hope lagi po kayong mag-iingat at lagi po kayong safe. And babu!